Mga dahilan kung bakit ayaw mong ipahiram yung bike mo. Number one, mahal yung parts. Wala nang ibang rason yan. Yun na yun. Number two, hindi ka sigurado sa taong hihiram. Hindi naman sa basta madamot ka. Hindi ka lang talaga kampante na may ibang gumagamit sa bike mo. Lalo na kung hindi mo naman kilala. Oh, pakawan. Number three, kilalang kilala mo yung hihiram. Kabaliktaran nung number two, meron talaga tayong mga kaibigan na kung makapag-test drive, akala mo wala nang bukas. Yung bago pa yung parts mo nung hiniram, tapos pagkatapos niyang ibalik, luma na kaagad. Naranggas mo man. Number four, mahal ang gastos pampaayos. Ito, mahirap to. Yung hihiramin yung bike mo kasi may kukunin lang daw. Tapos yung kukunin pala, limang kaban. Tapos kung hindi naman kinaban, may iaangkas na mga tao. At ang pinakamatindi, yung gagamiting pangkarera, kahit pera mo pa yan o hingi sa magulang, pag may nasira, masakit pa sa breakup. <laughs> Tanong, may jowa ka ba? Ang panghuli, number five, madamot ka lang talaga. Kilalang kilala mo na yung hihiram at alam mo ring maingat din naman talaga siya. Pero wala talaga. Ayaw mo. Dahil sabi mo nga, mas mahal pa yung bike mo sa buhay niya. Ang yabang mo naman. Oo, naiintindihan ko naman yon. Pero sana, huwag mong lahatin. Kaya wala kang kaibigan eh. Ay, buti pa ako, hindi humihiram ng bike. Hindi ko kasi pinapaalam, basta kinukuha ko na lang.